ako ba mo tuju ko anang your greatest competitor is not other people or di ang ubang tao kundi your greatest competitor is yourself na experience naman na at ninyo kada ganing kada ganing imong heart ang imong soul ang imong ano is you treat your kumbaga amigo or colleagues or unsa ba you treat them as a uh, friend you treat them as a, a trabaho, you treat them as something, pero they treat you as a competitor, they treat you as a threat sa ilang mga career, and uh, they treat you as a rival. Kaya nakinigin yun, Ana. Naka-experience na no ba mo, Ana? Kaya nakinigin. Ako ha, if I see somebody na mas haod sa ako ha, if I see somebody na mas kanang ah, uh, mas gahotera, mas kanang When I see them as a kumbaga suga, I see them as a light. Hindi na ako sila gina-treat as competitor. Kaya ka nang, for example lang ha, ako alam ko kauban sa show na mas haod pa sa ako alay. Ah. Like, one, ginapasyain dyan na ako. It's not, murag dili na, dili kawalan sa ako ang, ah, makita na ako na mas sikat sila, mas ka nang palakpakan sila. I see them as a, a light, gani ka nang murag ka nang, oh, ikaw, manuwala man ka na palakpakan, manuwala man ka na ingunan na, I see them as an inspiration. Because your greatest competitor is dili man sila. It's yourself. Mano kaya ingon ani? Mano kaya sila mas ingon Kaya ako I love I love to be with the best. Kasi they will really make you also the best. Kaya nga if you want to be the best, be with the best. Um, dili na ako ginatreat sila as kalaban, as as a rival, as a threat. Because kung para dyan na sa imuha, if you really would really work hard on yourself, like, mura mo mga lapis. If dili na ito i-sharpen ang atong mga sarili, baka nang, hindi na ito i-sharpen ang atong skills, ang atong talent, ang atong ability, then ma left behind dyan ta. Pero kung ato na siyang i-sharpen, uy, bitaw no, wapo, how, you learn from them ba? So, muna, ako, I don't treat other people as a competitor as a threat. Munang advice yun ako, ayaw Jude, kay mama consume jud ka na ma o baga malunod jud ka sa sistema nga because of that you treat other people as competitor or rival bag start ang jealousy dira. And patingala na lang ka nga magamay imong mga grasya, mawala ang imong kanang kun bigkus ka ng, focus ka sa ilang journey, focus on your journey because each people or each individual o kita, mga kalasiklasing mga tao, nadyo tayo kanya-kanyang journey, nadyo tayo kanya-kanyang life na kailangan nato i-fulfill. Kailangan nato kung ang journey niya, this is journey. Journey na mo, journey yun na mo. Dili dapat aterno. Kaya dili man tapareha o ka ng pangalan, ability, kung ano, nadyo tayo kanya-kanya. So, muna ang ginatawag na, mungkita natin power of initiative ana na agitate power of natay sariling decision so kana para mawa kani lear, lesson learn ni, if you see someone na uh, kauban ni nimo so work or friend nimo or kinsa pa pa na if you see him magaling if you see him kuy na na siya no siya himo ag threat or competitive but see him as an inspiration na uh. ito no kanang inana dai ang strategy learn from him Ayaw siya and of course pag naa mga achievements clap your hands and be happy for his achievements. Kay kabalo ka, kung ma-learn lang dyan mo i-gamiton ang imong sariling personal uh, skills, i-enhance imong sarili, kabalo mo dyan ka na na maabot. Dili na karon dili pa na ugma. puhon, hilabi na ko imo dyan ng pag-ubanan uh, uh, o pag-ampo o pag-work hard sa imong imuhang natatanging talento. So, mo um, dyan ako na-observe. So, ayaw mo akong imong kauban he see him as an inspiration and be proud kung sa iyong achievements kasi naapo kay sa rin achievements ni Mupuhon and ayo pa mojo na ang akong ano so we are surely manay -Kinita. thank you <laughs> pagaw